Ay, ang bilis mo naman. Wahaha. Hehe, aking binibini, nandito na ako. Asawa ko, ang lambot mo.
Anong ginagawa mo? Bitawan mo ako.
Gusto ko ang laro ng tukso at bitaw. Haha. Dali, patuyuin mo ang buhok mo. Madaling magkasakit kapag basa. Naghihintay ang kwarto sa itaas.
Nasaan na ang aking munting doktor? Halika rito agad.
Hindi ka ba nasa labas? Paano ka nakapasok?
Pagkatapos maligo, pumasok na. Ikaw ang nagpahintay sa akin sa kama. Hindi ko nga alam kung saan ka nagta.
Sino ba yon sa labas?
Mukhang nagkita na kayo. Kambal kong kapatid yan, si Tang Suehan, hipag mo.
Ay. Ay.
Pagkatapos akong halikan ng bayaw, ako'y aagawin kita sa kapatid ko.
Ay. Hoy, hoy, hoy.
Anong problema?
Titignan ko kung may tao sa pinto. Nasa silid tulugan na tayo. Baka may nakikinig sa atin.
May tao ba sa pinto?
Ah, wala naman.
Tapos na ang pag-uusap. Doktor, hindi maganda yan. Mahal, hindi na ako makapaghintay. May mga asunto ako sa kumpanya. Hintayin mo na lang ako sa bahay.
Bakit ka bumalik?
Hinahalikan mo ako tapos magkukunwari ka.
Hindi. Magkamukha kayo ng kapatid mo. Nagkakamali lang kahapon. Pasensya na, mag-iingat na ako.
Maganda ba ang katawan ng kapatid ko? Makinig ka. Ganoon din kaganda ang katawan ko. Bilang asawa ko, lahat ay para sa'yo.
Hipag, tumigil ka na, bayaw mo ako.
Bakit hindi ka nalang maghiwalay?
Tigil, huwag mong sabihin yan. Mapapahamak ako kapag ginawa yan.
Wala akong pakialam. Lahat ng mabuti ay para kay Tang Zumo. Gusto ko lang siyang agawin, kahit anong mangyari.
Burahin mo yan agad.
Samahan mo ako. Kung hindi, ipapadala ko to kay ate.
Mali ito.